Anong ginagawa mo as a virtual assistant? Kasi di ba marami yan? Maraming ganap?
Madami po. Actually, um, dami ko pong ginagawa. <laughs> Matchmaking, e-commerce, um, customer service po, S E O, graphic designs, lahat po yun inaral ko po.
Wow. All around.
Pero ano po, um, kaya po yung mga senior high school dyan, senior high school graduate po ako. Um, kung gusto nyo may paraan, kung gusto nyo mag-upskills ng knowledge, merong, merong paraan, yun.
Yeah. So, um, paano ka naman napunta sa pagiging virtual assistant?
Um, ano po, nung nag, ano, nag-start po kasi ako sa B P O noon eh. Pero dati po, sumasideline na ako two thousand eighteen sa ano, um, kumbaga parang nakikinig ng call sa call center, tapos itatranscribe ko, ganyan. Yun po yung start ng two thousand eighteen. Tapos ito pong two thousand twenty-three, yun na po, doon na po nag-start yung pagiging ano ko, B A naman.
Eh, bakit? Bakit ka, from B P O, ba't ka napunta sa virtual assistant?
Um,
Mas malaki ba yung kikitain doon? Kaya yung, yung opportunity?
bukod po doon, sa work from home din, gusto ko rin po matutuhan yung mga kapatid ko na mga maliliit pa. Tapos ano po kasi, yung lalamunan ko po kasi, meron po akong grade four tonsillic, uh, tonsillitis. Kaya yung pagsasalita ko po, hindi rin po masyadong malakas. Pero yun nga po, dahil puhunan ko yung boses ko, talagang nilalaban ko to, alam ni Lord yan. Ayun. Ito po kasi kailangan na talaga siya ng operasyon, pero in ano, in Jesus name naman, in, alam niyo yan, sa tulong ni Lord, nandito pa rin. Kinakaya pa rin natin para sa mga kapatid ko.
Wow.
Ilan ang kliyente mo as a virtual assistant?
Ah, dalawa po. Isa po sa matchmaking, isa naman po sa, yun, publishing po. Nag-ano din po ako doon, nag social, social media management, nag, um, edit ng mga content nila. Talagang lahat po pinasok ko na. Pero yun po yung narinig ko rin po sa inyo kanina na malaki yung bigayan sa B A. Depende po talaga sa client po. May iba po kasi talaga na client na three dollars lang, tapos ang dami mong task, six days ano ka pa a week per hour po.
three dollars per hour.
Tapos ano pa yun, may bawas pa po yun sa ano, sa platform po na inaano namin, na pinagkuha na namin ng client.
Mm. So, dalawa ang kliyente mo ngayon. Ano yung pinakamarami mong naging kliyente?
Um, doon po sa matchmaking actually.
Hindi, I mean, yung sabay-sabay. Kasi ngayon sabay dalawa eh, di ba?
Ayun po, sabay po yun.
Ano yung pinakamarami mong pinagsabay na kliyente?
Ayun po.
Kasi may kilala ko apat.
Apat na, wow.
Ano po, meron po,
Oo, wala na siya ibang ginagawa. Virtual assistant na lang siya na apat o lima, sabay-sabay yun. Kasi hindi naman sabay-sabay din tumatawag. Malas pag sabay-sabay.
opo.
Yes, yes.
Ano po, nag-ano din po ako eh, nag, hindi ko po kasi pwedeng pangalan, pero nag-outreach din ako ng mga models dati sa Twitter naman po. Um, yun po, isang client ko po yun. Um, yung isa naman po na client, video editing po. So yun, nag-video editing. So apat po siya na napagsabay-sabay ko. Bali yung isa lang po doon yung full time, yung isa po puro freelance siya. Parang kung may free time ako, two hours, three hours gagawin.
Magkano kinikita mo ngayon?
Um, ngayon po, to be honest, um, one hundred fifty dollars po kada linggo. Yun po yung six days ko na work.
Sa isang kliyente.
Sa isang kliyente po. Yung part-time naman.
Eh, since dalawa,
Yung part-time naman po, five dollars siya per ma-recruit mo. Pero ang pasok po ng pera sa kanya after two months.
ah, delayed.
Yes po. Para makuha mo na yung mga ano.
So kung one, ah, nakik- nakukuha mo yung one fifty per week.
Opo, yung one fifty per week.
fifty per week. six hundred, thirty, mga thirty thousand
Bale, eight thousand po.
Mm.
something.
Tapos babawasan pa siya dun sa ano, sa platform.
Gano'ng kalaki yung nababawas?
seven hundred po. Then, seven hundred fifty, eight hundred.
seven hundred
Dollars.
Hindi po, pesos.
peso.
Ah, so, so kung sa
Sa pesos, eight K po yung nakukuha ko.
eight, eight K ang nakukuha mo?
Per week.
Ah, ah oh, per, per week.
eight thousand. Uh,
Oh, per week. So kung times four, mayroon siyang thirty-two thousand.
Opo.
Tama ba? eight sixteen, tama.
thirty-two. thirty-two.
thirty-two. Plus dun sa iba pang racket. So malaki-laki din kung sa...
Oo. Oo.
Yung kinikita mo, kasya naman ba ito sa iyong itinataguyod na pamilya? Ilan ba ang pasan-pasan mo?
Ayun, um, tatlo po actually, yung thirteen years old ko na kapatid, fifteen years old ko na kapatid, yung lola ko po. Yun. Tsaka yung mga aso namin, kasi may adopted kami na aso, apat eh.
Hmm.
Lahat po yun adopted. Yun.
So ikaw, nag, ikaw na nagtataguyod sa mga kapatid mo?
Opo, ako po yung nagpapaaral.
Anong nangyari sa mga parents mo? Nasaan na sila? Wala na sila?
Um, yung mama ko po kasi may kabilang bahay na. <laughs> Tapos yung papa ko po patay na. Yan. Pero bata pa lang din naman po ako, thirteen pa lang ako. Um, naghiwalay kasi sila nung thirteen ako eh. So ako na talaga yung nag dumidiskarte para sa amin. Talagang hindi sila nagbigay ng mga oras na yun.
So nung naghiwalay sila, as in wala na kayo nakuha sa kanilang dalawa?
Wala na po. Kaya po nangyari, ano, dumidiskarte po ako, nag-online seller po ako sa Divisoria. Um, kumukuha po ako ng items doon, nakikipag-meet up ako saan-saan. Naranasan ko din na magbenta ng um, kanin ulam sa school namin, sa senior high. Um, yun po. Talagang lahat pinasok ko. Pag, pagbenta ng lip tint, pagbenta ng mga mini donuts, para lang, yun. Kaya, yun po.
Grabe, no? Wawa din, no?
thirteen. thirteen
thirteen po.
Oo.
years old. Tapos ang liliit pa ng mga kapatid.
Opo.
Kasi nga naghiwalay yung mag- mga magulang niya, tapos nung naghiwalay, dinedma sila.
Yeah. Yeah.
Magpupunta naman po siya actually. Pupunta lang para mag-hi or kung magbibigay man po. Hindi po yung talagang sustento. Parang bigay lang, tulong, ganyan.
Pero nakwento mo, dun sa nabasa ko, sabi mo, yung, yung nanay mo, sinasagot mo rin ngayon, pati boyfriend niya, di ba?
Bumal. Opo. <laughs> Opo. Kasi po ayoko na po na magkaroon ng sama ng loob kasi sa magulang ko. Kasi nung namatay po yung papa ko, hindi rin kami in good terms. Yung mama ko po,
Ba, pag hindi ka nagbigay ng something o ng sustento dun sa boyfriend niya, sasama pa ang loob niya sa'yo?
hindi po ano, meme, kasi ano siya, yung mama ko po kasi, wala din siyang work. Tapos naranasan ko po na nag-aasa ko sa kanya na, ma, pwede umistay ka ng bahay kasi kailangan ng tulong ng kapatid ko.
Um, dumating po ako sa punto na sabi ko, sasahuran kita, please lang, magstay ka ng bahay kasi kailangan ko ng katuwang. Ganun. <laughs> Ayun, naranasan ko po na pag maglilinis siya, kailangan may bayad. Kapag may gagawin siya, may bayad. Hindi naman po laging may pera ako.
So yung nanay mo, pag nandun siya sa inyo para alagaan ang mga kapatid mo, binabayaran mo pa siya?
Oh. Hihingi po siya ng pera. Eh, hindi ko naman din po matiis eh. Kaya yun, kahit may boyfriend siya, okay lang sa akin. Sabi ko nga po sa inyo, supportive ako sa kanila.
Alam mo, hindi okay. Sorry ha, pero it's not okay. Especially may condition ka, hindi mo mapagamot nga yung sali- yung sarili mo. Meron kang grade four na tonsillitis na kailangan ma, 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 magamot dahil kailangan mo ang, magan- ang malusog na lalamunan sa iyong trabaho. Hindi mo nga maapuhap yung sarili mo eh. Tapos sasabihin mo, okay lang yon. No, it's not okay. Sometimes other people must tell you na it's not okay. Diba? Kung yung pinagkakaabalahan mo yung mga kapatid mo, sige, give ko na sa'yo kasi kawawa din naman.
Yes.
Mahalin mo yung sarili mo.
Sobrang hirap po ng taon na to sa akin kasi noong two thousand, August twenty twenty-four, namatay po yung papa ko. Tapos, itong November naman po, naghiwalay din kami ng long-term partner ko. Kaya, hindi ko po ma-process yung heartbreak, tapos kailangan ko pa mag-work. Agad, like, naranasan ko po na naka-, nakaburol si Papa. Nag-work ako dun sa kanya. Bali, namatay po si Papa sa Iloilo nun. So, hindi nga po kami okay, pero pinilit ko na mapunta si Papa dito sa Manila, na dito siya mapalibing kasi mga kapatid ko po eh, like, gusto ko po makita nila yung Papa ko, madalaw nila.
Mm.
Ang hirap po, ang daming, daming utang, ate.
Alalahanin mo ha. Ikaw yung sinasandalan ng mga kapatid mo. Kapag may nangyari sa'yo, sila yung kawawa.
Yeah. Prioritize. Minsan gusto natin lahat eh. Kaya ko yan, kaya ko yan, kaya ko yan. Hindi natin magagawa. Dahil sa totoong buhay, hindi ka naman superhero. Diba? Tao ka lang din naman. Mapapagod ka, magkakasakit ka. Paano kung tuluyan kang mawala ng boses? Sino magtatrabaho?
Wala po.
Diba? Saklolohan mo rin ang sarili mo. Patawarin mo kami na nagbibigay kami ng ganitong unsolicited advice.
Opo.
Hoping na bukod sa amin, sana may nagsasabi sa'yo niyan. Okay?
Opo.
If you wanna prioritize your health, prioritize your health. Pag sinabing priority, inuuna yun. Diba?
Opo. Thank you po.
Okay. So Rosana, hindi man namin mabibigyan ng solusyon lahat ng problema mo. At least kahit paano gusto naming mapagaan ang iyong ano, ang iyong sitwasyon, ang iyong nararamdaman. Kaya naman may mga ireregalo kami sa iyo ngayong, ngayong bagong taon. Dahil nga sabi mo may, may, may nararamdaman ka, ipapakonsult natin yung grade four tonsillitis mo.
Yay!
Ipapatingin natin yung nala- nararamdaman mo sa lalamunan mo, okay? At uh, Yung lola niya kasi mahal na mahal niya. Kasi yung lola niya, nung tinalikuran sila, sila ng kanilang nanay at tatay, yung lola niya ang bumuhay sa kanila sa pamamagitan ng pensyon.
Yes po.
Kaya mahal na mahal siya noon. At para kay para sa iyo at sa iyong lola, gusto namin mag, mag-relax lang kayo. Kahit papano, may spa and pamper package. Ayan. Galing kay Sir Warren of I Love Cut Encarnacion. Kasi nakwento mo rin na para makapag-unwind ka, dinadaan mo yung, yung stress mo sa buhok mo, di ba?
Po.
Kaya pala.
<laughs> Oh, kulay-kulay.
<laughs>
Kasi po ano, um, gusto ko naman i-treat din yung sarili ko. Ito po, tagkikinse lang ito yung ginagano, yung nahalo.
Oo. Meron tagka-fourteen sa amin, ipapakita ko sa'yo.
Yun.
Mas mura.
Oo.
Uh,
Alam niyo po, um, gusto ko lang din i-share. May mga iba po kasing din, yung pagsali ko din po dito, natatakot po talaga ako kasi na mahusgahan na porket may kulay yung buhok ko, porket may ganito akong nails, hindi nila ako matatawag na breadwinner. Hindi, wala, para po kasi sa akin yung pagiging breadwinner, wala po yan sa itsura ng tao. Like, kahit po sino pwedeng maging breadwinner. Um, hindi po yan, pag breadwinner ka, dapat mukha kang kawawa. Hindi po ganon. Dapat alagaan mo din sarili mo. Ito, maliit na bagay lang to pag-alaga ko sa sarili ko. Pero yun, sobrang maay, kumbaga, ito na yung paano ko, pakonsuelo, kumbaga.
O, ayan na yung sa'yo na nanggaling, ha.
Opo.
Dapat inaalagaan mo rin ang sarili mo.
yeah.
So, hindi mo pwedeng sa awa na lang Diyos, sa awa ng Diyos, hindi pwede. Kailangan ibigay mo yung pagmamahal din sa sarili mo. Okay? Deadmahin mo muna yung, nanggigigil talaga ako dun sa boyfriend.
<laughs> Oo, importante.
Na, napika, napika ako dun sa <laughs> nagbib...
Naiwan ka doon, naiwan ka.
Oo.
Nabasa ko pa lang yun kagabi, napikon na ako. Ha? Yung boyfriend ng nanay mo, nag-aabot ka din. Tapos yung nanay mo, sinuswelduhan mo, pag-aalagaan yung mga kapatid mo.
Tsaka naglilinis sa bahay.
Ang anak niya.
Diba? Ayokong mang-judge pero that's just so wrong.
Ang anak niya.
Tsaka kung mapanood nila to, sana hindi isumbat sa kanya kung piliin niya man na hindi na magbigay, you know, kasi pinipili niya yung sarili niya maunam.
Mm. Anong isusumbat mo sa kanya?
<laughs>
Diba? Anong isusumbat niyo dun sa breadwinner na oo.
Siya na nga yung tumayong nanay at tatay. Di ba?
Wag wag rin kape-kape yung yung ganon.
Mm.
Oh, at least mag, mag, mag-ano kayo, mag-spa kayo, mag-foot spa, hand spa. Habang ginagawa mo yan, isipin mo mabuti <laughs> kung ano yung dapat mong gawin, ha?
Mm-mm.
Para sa sarili mo at sa pamilya mo.
Tsaka, ano ko lang po, yung mga kapatid ko yan, nandyan sila. Magpapasalamat lang din ako na, ano, na magagaling sila, matatalino.
Asan yung mga kapatid mo?
Kaya,
Ayan.
Yan, dyan ka kukuha ka ng pagmamahal mula sa mga kapatid na yan, di ba? Ng saya, ng inspirasyon, sila ang pagkukunan mo. Di ba? Sila ang magpapawi ng pagod mo.
Ikaw, saan? Ano pangalan ng, ng kapatid mo? Mo.
Renz Gantalo po.
Hi!
Renz Gantalo po.
Vice Ganda?
Hindi.
Si Renz!
<laughs>
Ah.
Gandalop. Gan-
Ah, si Renz, ano, Gantalaw.
Renz
Gantalaw.
Oo, si Renz. Pang ilan si Renz?
Gantalaw po. Bunso.
Hindi.
Bunso po.
Pangatlo.
Bunso po. Ah.
Bunso.
Hindi siya bunso kasi may, ah, hindi.
Bunso.
Ah, bunso.
thirteen years old si Renz.
Eh, sino yung eleven years old?
eleven.
Cousin.
Kasi.
Si Jasley.
Si Riza yung isang sister, fifteen-year-old na yun, nakatayo.
Ah, okay. Mm.
Hi, Riza! Ano gusto mo sabihin kay ate mo?
Hi ate, thank you sa lahat-lahat. Tas alam mo naman na proud na proud kami sa'yo. Lalo na kasi lagi ka nandyan sa amin. Thankful ako kasi ate ka namin. Tsaka lahat ginagawa mo. <laughs> Ayun lang. Sana alagaan mo yung sarili mo kasi ikaw lang din naman yung nandito para sa amin. Mahal na mahal ka namin.
Mm.
Oh, ikaw lang yung nandito para sa amin.
Alagaan mo daw ang sarili. Oo, di ba? Kaya kailangan alagaan mo talaga ang sarili mo.